Kasakses, ito yung pangalawa sa tatlong importanteng malaman ng bagong content creator. Ito yung maayos at responsableng video. So, umpisahan na natin. Sa paggawa ng maayos at responsableng video, ito yung isa sa mga pinakamahalagang aspeto ng pagiging isang content creator sa Facebook. Ito ay kailangan o magbibigay ako ng mga halimbawa para hindi ka ma-violate dito kay Facebook at para maging maayos at hindi tayo nakakalabag sa patakaran ng Facebook. Okay? At paggawa mo ng video, una, iwasan ang mga o karahasan. Huwag mag-post ng mga larawan, video o mga teksto na naglalaman ng mahalay, nakakasakit o nagtataguyod ng karahasan. Ito ay kasama sa mga pinagbabawal na patakaran ng Facebook at maaring magresulta sa paglabag sa patakaran, lalo na sa ating mga baguhan. Pangalawa, respetuhin at wala tayo dapat na nadidiskriminasyon. Gumawa ng video na nagbibigay halaga at respeto sa lahat ng uri ng tao. Iwasan na makapanakit at huwag mag-discriminate batay sa lahi, kasarian, relihiyon, o iba pang personal na katangian. Ang nilalaman ng video ay dapat nakatuon sa pagbuo ng maayos at nakakatulong sa mga manonood. Pangatlo, tamang paggamit ng mga salita. Pumili tayo ng mga salitang maayos na hindi nakakasakit sa damdamin ng ibang tao. At iwasan ang paggamit ng mga masasamang salita o pag-uudyok ng pag-aalitan. Ang paggamit ng maayos na salita ay nagpapakita ng profesional at simple na naglalayon sa magandang samahan. Pangapat, tiyakin tama ang impormasyon bago ka mag-post ng anuman. Siguraduhin na tama at wasto ang impormasyon. Ang pagkalat ng maling impormasyon o balita ay maaari magdulot ng kaguluhan o kalituhan at ito'y maging sanhi ng paglabag sa patakaran ng platform. Kaya huwag kang magtaka kung may violation ka. Panglima, konsiderasyon sa audience. Isaalang-alang ang mga iyong mga target audience, yung mga lagi nagko-comment sa'yo o nagtatanong. Ito ay pagiging responsableng content creator. Ito kasi ay nangangailangan ng pang-unawa sa iyong mga audience. At ang pangangailangan nila, especially sa mga baguhan.
Kaya nagawa ko itong video ito, kasakses, dahil marami tayong bagong content creator na nagtatanong sa akin. Paano gawin ito? Anong gagawin ko dito? Bakit ako may ganito? Para sa'yo ang video ito, para masagot yung mga issue mo sa paggawa mo ng video. Kung meron kang nalabag sa mga dati mong video, pwede mo nang ayusin yon. Kasi sa pamamagitan ng paggamit at maayos at responsableng paggawa ng content, maaari mong mapanatili ang positibong brand ng iyong pangalan at maging bahagi ng maayos na komunidad dito kay Facebook. So, kasakses, huwag mong kalimutan, may pangatlo pa tayo na video. Yung susunod, which is yung regular na pagsusuri. Para makumpleto mo yung video, panoorin mo rin yon. Baka bukas ko i-upload. Ang pag-a-adjust, kaya huwag kang bibitaw, abangan mo din yon para sa paggawa mo ng video, maiwasan mo magkaroon ng violation kasi may idea ka na. Okay, so hanggang dito na lang ang video ito. Kita-kits tayo sa pangatlong video. Maraming salamat. Sana may natutunan ka at see you sa next video. Bye-bye and God bless po. Thank you.